Mapapanood na ang network na nagsisilbing tunay na boses ng Pilipino, ang S M N I. Simula ngayon January twenty sa lahat ng free T V stations at digital channels nito sa buong bansa. Tuloy-tuloy na ang paghahatid ng S M N I sa mga programang para sa nation building, para sa Diyos at Pilipinas nating mahal. Tatlumpung araw na ang nakalipas mula nang suspindihin ng National Telecommunications Commission ang pagsasahimpapawid ng Sonshine Media Network International o S M N I. Ay heto't balik ere na ang lahat ng free T V at digital channels nito. Halos isang buwan ding pigil na pigil na nag-abang ang mga masugid na tagapagsubaybay ng S M N I. At ngayong Sabado, muli na ninyong mapapanood ang lahat ng mga makabuluhang programa ng S M N I. Unahin na natin ang programang Problema Nyo, Itawag kay Panelo na napapanood araw-araw mula alas nuwebe hanggang alas diyes ng umaga.
Let me repeat what I said. The freedom of speech and the freedom of the press, ito pong mga kalayaan na ito ay sacrosanct, inviolable. Nobody, not this government, not any agency of this government, can diminish, destroy, or stop the exercise of these rights and freedom guaranteed by the Constitution. Kahit na anong gawin yung pagtatakip ay magpupumiglas at ito ay mamamayagpag at ang katotohanan ay mailalantad sa bawat sulok ng mundo.
Si Attorney Harry Roque sa Pulso ng Bayan tuwing umaga, alas siyete hanggang alas nuwebe, Lunes hanggang Biyernes.
Well, siyempre, nagagalak ako na yung uh, tanging istasyon na talagang kabahagi ng uh, misyon para itaguyod ang katotohanan ay balik ere muli, no? Naninindigan tayo na yung uh, panahon na tayo po ay hindi nakapag-broadcast ay talagang paglabag sa karapatan ng malayang pananalita at malayang pamamahala, pamamahayag, hindi lang ng S M N I, kung hindi yung mga programa rin ng uh, uh, nila Ka Eric, ni uh, Doctor Badoy, at siyempre ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Asahan niyo po na kahit pilitin nilang supilin ng S M N I, hindi po tayo magpapasupil kahit kanino lang because we are only answerable to God and our country, para sa Diyos at sa bayan. Na- naramdaman ng S M N I ang panunupil, lalo po tayong maninindigan sa katotohanan. Dahil alam natin sa mga panahon ngayon, ngayon po talaga ang dapat manindigan para sa katotohanan at para sa demokrasya.
Siguradong sigurado po at malinaw sa pag-iisip ng lahat ngayon, lalong-lalo na sa aming mga taga-S M N I na meron pong banta sa demokrasya, asahan niyo po, mas maninindigan pa kami para sa ating mga karapatan. Well, itong panunupil naman sa S M N I ay nagbigay rin ng pagkakataon para mag-isip ng mga pamamaraan para mas lalo pang mas mabuti ang ating mga programa. So asahan niyo po, a revitalized, a stronger, but ever fighting S M N I.
Pinoy Legal Minds tuwing Sabado, alas sais trenta ng umaga, kasama si Attorney Mark Tolentino.
Uh, of course, we will improve uh, kung ano yung dapat i-improve, anong dapat pagandahin natin for the interest of public service. Yun ang maasahan po ng taong bayan. And, and lahat ng mga followers ng S M N I.
Kasabay ng pagbabalik operasyon ng S M N I T V ay ang muling pagsasahimpapawid ng S M N I radio station sa buong bansa. Ang inaabangan ng programa ni Attorney Rolex Suplico sa D Z A R S M N I Radio, ang Itanong Mo kay Panyero, ay muli nang mapapakinggan tuwing Martes at Huwebes, alas diyes hanggang alas onse trenta ng umaga.
Ako po ay natutuwa na babalik na ang S M N I at ang entire, ah, programs sa loob nito. Ito ay buong network. At, ah, naniniwala ako na meron ding silver lining, no? In the midst of darkness. So dumaan tayo sa thirty days na binusalan tayo. This time, nandyan na tayo at tayo po'y bit-bit ang katotohanan. Yan ang katotohanan. At alam ko po na hinihintay tayo ng taong bayan dahil ang S M N I ay iba sa lahat. Ang S M N I ay nagbitbit ng katotohanan.
Balik ere na rin sa S M N I T V ang programang Laban Kasama ang Bayan matapos ang twenty-eight day suspension na ipinataw naman ng Movie and Television's Review and Classification Board o M T R C B.
Meron akong ano, gustong hindi pakalimot sa ating mga kababayan. At yun ay dahil sa isang tanong, no? Isang tanong na karapatan ng bawat Pilipinong tanungin ay nasuspend ang malayang pamamahayag ng S M N I at ng Laban Kasama ang Bayan. At dahil sa tanong na ito, no, ano ba, totoo po ba na ang, ang Office of the Speaker, ang travel expenses niya ay one point eight billion? Dahil sa tanong na ito, naranasan ko first hand ang, ang panggigipit ng administrasyon na ito. Dahil dito, kami ni Eric, ni Ka Eric, ay na-illegally detained for seven days. So, dito sa tanong na ito, anong masasabi ko sa pagbabalik ng S M N I? Ang nararamdaman ko sa totoo lang ay lungkot. Hindi dapat ito nangyayari sa isang totoong demokrasya. Hindi dapat totoo nangyayari ang panggigipit At pangbubusal sa isang malayang demokrasya. Pero nangyari ito. Huwag natin itong kakalimutan.
Ang kagipitan po na pinagdaanan ng S M N I ay simbolo po ng kanyang paghamon na sinusuong sa gitna po ng unos ng mga pagsubok sa politikang marumi at nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak ng ating mamamayan dahil lamang po sa vested interest ng ilang mga nasa poder, at nagagamit din ito ng totoong mga kalaban ng mga mamamayan na nagwawasak ng ating bayan, ang C P P, N P A, N D F na gumagamit po ng tinatawag nating infiltration sa loob ng gobyerno, kung kaya napagwawatak-watak nila at napag-aaway-away ang mga political leaders natin, at sa dahilang ganyan ay naging biktima, naging biktima po ang S M N I ng maruming laro sa politika ng mga gustong magkamkam ng kapangyarihan at umabuso sa poder. Yan po ang kinalaban ng S M N I, ang pagtatanggol ng kapayapaan at demokrasya laban sa mapangwasak na kilusan ng C P P, N P A, N D F na pumapatay at sumisira sa ating mga kabataan, mamamayan at buong bayan sa loob ng mahigit kalahating siglo.
Abangan ang pagbabalik programang Gikan sa Masa, para sa Masa, tabok si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung saan isa-isa niyang sinasagot ang pinakamahalagang issues sa loob at labas ng bansa. At syempre, hindi makukumpleto ang pagbabalik ere ng S M N I kung hindi mapapanood ang pinakaabangang mga programa ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy, tulad ng Powerline, Gospel of the Kingdom, Give Us This Day, Sounds of Worship, A C Q Classics at Spotlight. Sa pagbabalik operasyon ng S M N I, asahan ng taong bayan ng mas pinalawak, mas pinahusay at mas kapanapanabik na mga programang naging bahagi na ng pang-araw-araw ng bawat Pilipino. Umasa kayo ng S M N I ay mananatiling tapat sa pagiging boses nito sa katotohanan, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sa ngalan ng buong pwersa ng S M N I, maraming salamat mga kababayan sa inyong pagsama sa amin. Asahan niyo pong patuloy kaming magiging tapat sa aming serbisyo sa paghahatid ng katotohanan para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Abangan sa inyong mga telebisyon ang mga kaabang-abang na programa ng S M N I twenty-four seven. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, S M N I News.